Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ang Barumbadong Bus. Kwento ni Rene O. Villanueva. Guhit ni Jo Ann Berber-Gando. Makinig na mabuti. Ako ang hari ng kalsada, sabi niya. Takot ang lahat ng jeep at kotse sa kaniya. Sa daan, ako ang tunay na bida. Walang kinatatakutan si Cass. Hindi siya takot sa jeep at sa kotse. Hindi rin siya takot sa taxi. Kahit sa pulis at sa pasahero, hindi rin takot si Cass. Ang bilis-bilis ng takbo ni Cass, kaya takot na takot ang mga pasahero. Para! Para! Sabi nila. Pero humihinto lang si Cass kung saan at kailan niya gusto. Pagbaba ng mga pasahero, nerbiyos na nerbiyos sila. Dahan-dahan lang takbo! Sabi nila kay Cass. Hindi sila pinansin ng barumbado. Kahit pulis ay walang magawa. Ayan na! Ayan na si Kaskasero! Unahan ang lahat sa pagtakbo para iwasan ang bus na barumbado. Talagang walang magawa ang lahat kay Cass. Kahit ilang ulit siyang pagsabihan, talagang matigas ang ulo. Ako ang hari ng kalsada, lagi niyang sinasabi. Gagawin ko ang lahat ng gusto ko. Walang pinakikinggan si Cass. Dahan-dahan lang, Kaskasero! Sabi ng mga halaman sa daan. Binugahan lang sila ng usok ni Cass. Saka nagtatawang humarurot ng husto. Inubo ng inubo ang mga halaman, pero hindi man lang lumingon si Kaskasero. Sa loob-loob niya, yan ang mabuti sa pakialamero. At muli siyang kumaripas ng takbo. Minsay kinausap siya ni Ulap. Huwag ka namang buga ng buga ng usok. Nangitim pati ilong ni Ulap. Sa dumi ng usok, muntik na siyang maiyak. Salbahe talaga si Kaskasero. Siya ay bus na walang modo. Kahit ang araw at ang buwan ay walang nagawa kay Cass. Wala siyang pinakikinggan kahit na sino. Ako ang hari ng kalsada, ang katwiran niya. Magagawa ko kahit anong gusto ko. Isang araw, naglasing si Cass. Glug, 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 glug. Inom ng inom si Cass. Glug, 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 glug. Pinigilan siya ng ulap at ng araw, pero hindi nakinig si Kaskasero.
Hik! Hik! Kahit lasing na lasing, naisip pa rin niya magyabang. Hik! Hik! Kahit paekis-ekis sa mga gulong, pumaspas pa rin siya sa gitna ng daan. "Ako ang hari ng kalsada," sabi niya, saka bumusina ng bumusina. Beep, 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 beep. Mabilis na mabilis ang takbo ni Kas. Mabuti na lang at wala siyang sakay. Lasing na lasing ang bus na walang modo. Ang bilis-bilis ng kaniyang takbo. Mas mabilis pa sa jeep. Mas mabilis pa sa taxi. Mas mabilis pa sa kotse. Pero hindi pa rin siya nasiyahan. Ang takbo'y lalo pa niyang binilisan. Nabangga si Kas. Bali-bali ang bakal at ang tubo. Wasak ang makina at baluktot ang tambutso. Parang napisang lata si Kaskasero. Hindi na ulit makalabas ng daan si Kaskasero. Siya ay itinapon sa tambakan ng mga lumang sasakyan, doon sa libingan ng mga walang modo. Hindi na nakapagyabang si Kaskasero.